Hello mga boss, tuturuan ko kayo kung paano mag-blank IGN sa Mobile Legends. Makikita natin dito na hindi pa blank ang IGN ko kaya tayo ay mag-umpisa na. Gagawin natin blank ang IGN ko, updated pala ito at working ngayong July 2024. Kung hindi ka pa nakasubscribe baka naman pindutin mo na ang subscribe button boss. At mag-umpisa na nga tayo, syempre kailangan natin ng name change card at mabibili ito sa shop. Kung wala ka diamonds, watch mo ang video hanggang dulo at meron akong gift sa inyo. At umpisahan na nga natin palitan ang ating IGN na boring. Ilalagay ko ang link sa description para makopy nyo ang blank IGN text, drop nyo lang sa comment section kung meron kayong mga katanungan. Kapag pala ayaw mapalitan o ayaw, try nyo lang ay double paste ang blank IGN text hanggang sa ito ay maging okay na. I-paste nyo lang hanggang sa mag-okay na. Pwede rin kayo pumili kung gusto nyo mahaba na blank IGN pero mas maganda kung mas onti lang ang text na gagamitin nyo para hindi maaksaya sa space, hahaha. At successful ang pagpapalit natin ng blank IGN, diba napakadali lang palitan, hahaha. Lalagay ko na lang sa description ang link upang matry nyo din sa inyo kung wala pa kayo pambili ng name change card. Magpapamigay nga pala ako ng diamonds para makasali, comment nyo lang ang ID server ID nyo upang makasali sa giveaway. Para makasali sa giveaway ay comment nyo lang ang iyong MLBB ID at kasama dapat ang server ID para madali ko mas-end sa inyo ang diamonds. Ang mga subscribers lang pala ng pwedeng makasali sa ating giveaway, kaya kung hindi ka pa nakasubscribe aba pindutin mo na ang subscribe at I like ang video. Kita-kits tayo sa susunod na video mga idol, happy IGN changing!